Alright, kasama natin Honda Click, ano. So ngayon meron tayo ditong nabiling spark plug. Ayan. Dahil papalitan natin yung spark plug ng ating Honda Click. Pinakaunang gagawin, ayan. Tanggalin nyo muna yung cover ng gas tank. Ayan, tapos yung front engine cover. Tsaka nyo baklasin itong buong, ayan, upuan, pati yung compartment para magkaroon kayo ng space dito. Ayan, pag meron ng space, ayan, mas maganda. Ayan, sabi ng mga bashers, hindi na daw kailangan tanggalin yung, yung compartment ng upuan dahil pwedeng ilusot dito sa bandang ilalim. Ayan, lulusot. Pero kung ganito, ganito kalaki yung kamay nyo, mahirap, mahirap yan. Kung maliit siguro yung kamay ng bata, pwede. Pwede nyong ilusot dito. Tsaka nyo tanggalin yung spark plug cap. Ayan. Ayan, pwede naman talaga. Pero mahihirapan kayo sa pagtanggal dito sa dito sa ating spark plug. Kung ang gamit mo ay ganito, yung puller. Kung mas short pa dito na spark plug puller, mas maganda. Okay? O, subukan natin ipaila-, ipailalim dito sa ilalim. Ayan. Mahirap. Mahirap siyang ilagay. Ayan. Mahirapan ka talaga. Ano, tukado. Kasi halos dikit na dito sa chassis ng motor. Ayan. Tukado siya. Mahirapan ka magtanggal doon sa spark plug mismo. Kaya sa mga bashers na nagsasabi na madali lang, sisikwatin lang dito sa ilalim, subukan nyo muna. Okay? Kaya ako, tinatanggal ko yung, ah, compartment para meron tayong access dito sa ilalim at dito sa taas. O, ayun. Pag natanggal na natin itong spark plug, ah, itong spark plug cap, ayan, itong cap na ito, kuha tayo ng spark plug puller. So, yun ang ilalagay natin, pantanggal. Ay, pantanggal doon sa spark plug. Ayan. Ayan. Mas maganda kung mas short pa dito, yung mas short. Ganyan. Kasi tokado talaga eh. Tokado sa, sa bandang chassis. Ito. Tumatama. Ayan. So, D I Y lang tayo kung anong merong resources, yun ang gagamitin natin. Ayan. Next na gagawin ko, ayan, depende tayo, uh, magkakaiba tayo sa estilo, ano. Ito gagamitin ko. Short na, uh, flat, flat screw. Ayan. Tapos ito yung gagamitin natin pang paikot, counterclockwise. Ayan. Mahirap talaga kasi wala kang space dito sa loob. Unlike sa mga standard bike, mga naked, madali lang. Ito sa scooter, mahirap kasi talaga. Ay, mahirap paikutin. Ayan.
Ay, mahirap pa ikutin. Ayun. Pero sa D I Y, kung ayaw nyong gumastos, ayan, kaya nyo naman. Tiyagaan lang. Okay. Tulad nga ng sinabi ko, mas maganda kung mas shorter yung spark plug puller na gamit nyo. Kasi dito medyo nahihirapan tayo sa mahaba eh. Okay. Yan. Ayan, makapit pa rin. Mahirap talaga. Ay, buhay D I Y. Yan. Ayun. Ayaw, ayun, naikot na siya kahit kamay lang ginagamit natin. Mas madali nang tanggalin. Ayun. Mahirap na lang tanggalin tong Honda Click. Oh, medyo tokado. Ayun. Nakuha rin natin. Ito yung natanggal natin. Dati Sovco. So ito, ito yung pangalawang pinalit natin dun sa stock. So pangatlo na ito. Pangatlo na itong N G K na ilalagay natin. Ayan. So lagay na natin. Okay. Aha. Pasok natin sa loob. Ang hirap eh. Hindi makita. Ay, mahirap talagang ilagay dahil hindi mo makikita yung butas. So, ang paglagay natin, clockwise na siya. Kung kanina counterclockwise nung tinanggal natin, ngayon clockwise na siya. Yan, sa paglagay. Yan. Mahirap talaga.
So pag nailagay na natin gamit yung kamay, gamitan na natin itong spark plug puller para mahigpitan. Clockwise na yan. Pahigpit. Okay. Yan. Ay, ang hirap mag-D I Y. Hindi nyo rin masisisi yung ibang mekaniko, no? Kaya mahal yung singil. Mahirap din naman talaga yung ibang ginagawa dito sa mga motor, lalo na sa mga scooter na matrabaho. Maraming maintenance. Pero yung iba, hindi porket mahirap na yung gawain, yun naman, ino-overprice naman yung iba. Lalo na yung may mga pangalan na. Dapat sakto lang para ayan, babalik yung customer. Yung iba nagdi-D I Y na lang katulad ko dahil sa sobrang mahal ng labor. Yan. Yan. Pag nahigpitan na natin, pwede na nating ibalik yung spark plug cap. Ayan. So pag natapos na, pwede na nating ibalik yung natanggal natin. Ayan. Yung upuan, yung compartment, yung engine cover sa harap, tapos yung cover ng gas tank. Ayan. Para overall, pwede na nating ma-start. Pero bago nyo pala ibalik yung mga natanggal nyo dito, subukan nyo munang i-start para malaman nyo kung gumagana. Ayan.